Hindi pa siya tapos, siguro hanggang dito lang yung napinturahan, no?
Ito ang Quezon Bridge crossing sa Pasig River between Quezon Boulevard in Quiapo and Padre Burgos Avenue in Ermita, Manila. So matagal na ito na built, in thirties pa. At na, naging notorious itong tulay na to ng mga tolonges. Lalo na yung mga dumadaan dito, ginagawang etsasan. At ngayon nga, meron tayong espatan dito. On the spot na umihi dito, grabe. Napinturahan na itong unting-unting pinapaganda na rin. So kasama sa picture natin itong MacArthur Bridge. Dito rin kasi ginagawa itong Pasig River Esplanade Phase four.
Metropolitan Theater. Alam nyo kabayan, sobrang ganda na dito. Ito yung na-redevelop. Bagong pintura dito sa labas. Tsaka yung loob niyan. Ah. Tara, punta tayo ngayon dito sa Quezon Bridge. Ito yung notorious tambayan ng mga tolonges. Ginagawang C R. Ngayon, pinapaganda na. Una nagsimula dyan yung pintura. Doon sa mga railings ngayon, pinintura na rin itong buong Quezon Bridge. Tara, tingnan natin ngayon yung itsura. Itong Arroceros Park, dinagdagan ng mga pailaw to, mas maliwanag na. Personal pinuntahan ni Yorme to. Ganda na oh. Dating puno ng mga kondyan, squatter area. Pasyalan na ngayon. Ayun, napintura na rin pala yung Quezon Bridge oh. Ayun, bagong pintura na. Ano ang sabi niyo kabayan? Ang ganda ng tingnan, no? O, di ba? Wala na mga etchas dito, oh.
Dito yung kabayan, pag dumaan ka dito, amoy mapanghi talaga. Kuha kasi siya eh, patago. Kaya yung tumitira dito, hindi masyadong halata. Tapos yung mga tolonges naman, dito sila puwepesto. Lalo na pag uh, diyes oras ng gabi, dito yung target nila kasi may, dito kasi kwanto, buong gabi bukas to eh. Kaya dito yung sila tumatambay. Ngayon, kung malinis ito at saka mas maliwanag, hindi na sila makaporma dito. Ito yung <clears throat> ito yung unang ito yung unang pinuntarahan nila ng railings.
Ganyang kabalasubas yung mga dumadaan dito. Kita mo yan, no? On the spot yan, nakita, inihan itong bagong pintura na Quezon Bridge. Kaya yung mga tao ito, sumusunod na lang sila. Pag nag-amoy nila, uy, pwede pala umihi dito, di ba? Ganyan kabalasubas yung mga tao dito, di ba? I mean, bagong gawa lang yan, no?
Kaya dito yung mga tinatago nilang gamit, tulad nitong mga ano, sako. Yan yung tinat tinatago. Ito mayroon meron pang uh, tubig, oh. Mga panghiyan yata. So konti na uh, dito sila pumipwesto. Dati mas marami dito, may kama pa, meron pang unan. Kasi kaya nadudugyot eh. Hindi pa siya tapos, siguro hanggang dito lang yung napinturahan, no? Mahaba pala doon, pipinturahan mo lahat ng puti yung Quezon Bridge. Ah, ang sabi niya kabayan, itong mga plastic na bote, oh, may laman ng mga ihi, oh. Mga ilang bahay. Ay, ito, ito, ito. Tignan mo to. Yan, may mga gamit dyan, no? Dati puno to dito eh.
Yan ba yun? So kung, da, kung dyan sa kabila, natanggal na yung mga barong-barong, lalo na doon sa ilalim ng L R T, ginawa na kasi yung karugtong nitong Pasig River Esplanade. Ito yung phase four. So kung doon wala na mga bahay, dito meron pa. Ito pa yung kailangan mabigyan ng relocation. Actually, marami pa pala to. Dito yan sa kung ito, ilalim ng Quezon Bridge lang. Kasi yung Pasig River Esplanade, paikot kasi yan eh. Meron din dito ang gagawin yan. Sa kabilang side naman, pero hindi pa nagsisimula eh. Na ang ngayon, dito pa lang. Uh-huh. Merong bagong kon dito, uh, footbridge, uh, walkway yan. Papunta yan ng Hidalgo. Yan yung bagong walkway bridge, papuntang Hidalgo. Ayan, bagong pintura. Binaklas mo na yung mga lumang pintura dito. Balasubas yung kon dito. Yan, yung ibang gamit dito nila tinatago. Ito yung mga karton. Kaya pala may napapansin kayo mga karton dito. Ito yung ginagamit nila dyan. Dito na tayo sa MacArthur Bridge. So dito yung puno ng mga barong-barong dati, natanggal na rin. At sa kasalukuyan ginagawa na yung Pasig River Esplanade Phase four. So simula dito sa Manila Post Office, eh, diretso na to andun sa Arroceros Park. Yan, so sinama natin sa update, no, sa mga excited. Isa ito sa Marcos Administration Project ngayon na talagang priority nila. Ang bilis nga eh. Meron na to doon sa Fort Santiago at didiretso na to hanggang Arroceros Park. Yan, sa mga nag-aabang dito sa project, mukhang uh, nagbubutas na rin sila dito. Ngayon dapat yung project kabayan, mabilis, no?
Ganda nito, talagang quality magagawa. Oh. Dito sa may MacArthur Bridge lang. Ang kailangan ayusin ito ba ito? Talagang uh, kanto. Pag dumaan ka dito, mapapaamoy mo talaga eh. Kahit ayaw mong amoyin eh. Eh, buong hilera pa naman dito ginawang ko, no? Itchasan, di ba? Yan, so update dito. Kaya kasama rin sa mga demolish mga bahay dyan, pero meron pang mga nakatira, mga informal settlers yan eh. Yan, bilang ilan-ilan na lang. Yan, no? Di ba? Buong pa niya, no? Ah.